Hello mga kananay, isang magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay gagawa tayo ng isang masarap na merienda. Ang gagamitin po natin dito ay malagkit. Ito ay napakasimple lang naman, pero siguradong patok na patok sa panlasa ng ating mga bagets. Ayan mga kananay, kailangan lang nating hugasan yung ating malagkit na bigas kasi di ba galing pa siya sa palengke. Ayan mga kananay ko, kailangan lang nating isaing yung ating malagkit. Siguro naman alam nyo kung paano magsaing ng malagkit, di ba? So, hintayin lang nating maluto ito at isusunod na natin yung ating susunod na hakbang para sa masarap na merienda. Ayun na nga, luto na yung ating malagkit mga kananay. So ngayon, meron tayo ditong lumpia wrapper, cheese, asukal, itlog. Ngayon, kukuha lang tayo ng kanin na malagkit doon sa ating lagayan. Then, i-flat lang natin yung kanin sa ibabaw ng lumpia wrapper natin. Kailangan lang nating i-flat yung kanin sa ibabaw ng lumpia wrapper natin. Kapag okay na, lagyan natin ng cheese, budbudburan natin ng kunting asukal, then, pwede na natin siyang i-roll. Ta, ang purpose nitong itlog natin ay siya yung gagamitin natin na pangsilyado doon sa ating wrapper instead na tubig. Kasi 'di ba napapansin nyo, kapag tubig yung ginamit natin sa pagsilyado ng wrapper, ah, medyo matagal siyang magdikit. Pero pag yung itlog ang gagamitin natin, mabilis lang po siya. Try nyo din. Yan din ang napapansin ko kapag ako'y gumagawa ng turon, ng lumpia, basta, basta kapag ginagamitan ng wrapper, itlog ang ginagamit kong pandikit doon sa ano para magsilyado. Ayan na mga kananay, tapos na nating balutin ang ating malagkit sa wrapper, sa lumpia wrapper. So ngayon, ang susunod nating gagawin ay magpapainit tayo ng mantika sa ating kawali. Ngayon, ayan. Tayo ay magluluto na ng masarap na merienda. Ayan, lalagyan lang po natin ng mantika. Magpapainit lang po tayo ng mantika.
Mga kananay, siguraduhin lang po nating mainit yung mantika natin bago natin ilagay yung ating mga binalot na malagkit sa lumpia wrapper. Para naman hindi siya masyadong mag-a-absorb ng oil. And mga kananay, kailangan pong medyo mahina, medyo hinaan lang po natin yung ating apoy. Huwag ho masyadong malakas. Kasi di ba, uh, madaling maluto ang ating wrapper. So, hindi natin kailangan magmadali, hindi natin kailangan lakasan yung apoy. Ayan mga kananay, kapag ganyan na po siya, pwede na natin siyang hanguin. Kasi yan po ay luto na. Kasi yung wrapper lang naman ang niluluto natin dyan eh. Kasi di ba yung loob naman yan ay luto na. So, ayan, pwede na nating alisin sa mantika. Ayan na nga mga kananay, kailangan lang nating ilipat yung mantika doon sa maliit na lagayan. Kasi yung kawali, gagamitin pa po natin yan. Magtutunaw po tayo dyan ng asukal. Gagawa po tayo ng arnibal. So, ayan. Lalagyan lang po natin ng siguro mga tatlong kutsara or apat na kutsarang asukal. Depende sa inyo kung, kung gaano karaming asukal ang ilalagay nyo doon sa at, sa mga lulutuin ninyo, sa ating mga niluluto. Depende yun sa inyo. Ayan, hintayin lang natin mag-brown. Kapag okay na po, kapag ganyan na siya, i-turn off na natin ang ating apoy. Then, ilagay na natin yung ating mga piniritong malagkit na nakabalot sa lumpia wrapper. Ayan. Kailangan lang nating i-coat yung asukal doon sa mga binalot na malagkit. Para naman medyo lahat sila merong asukal, merong arnibal na nakapulupot. Kasi 'di ba masarap 'yun? Pag matamis masarap, 'di ba?
Ay na mga kananay, iyan ay hindi ko alam kung anong tawag dyan. So paki-comment naman kung anong tawag sa inyo niyan. Basta ako nagpapachamba-chamba lang. Hindi ko alam kung anong tawag. Basta pag naiisipan ko, lulutuin ko. I-comment nyo kung ano ang tawag sa inyo niyan. Then, kapag like nyo din, pwede nyo ding i-share sa inyong mga kananay, kamaritisan, kapitbahay. Pwede nyong i-share, o diba, napakasarap, o diba? O, ganyan lang po yan. Wow, so yummy. Promise, masarap po siya. Thank you so much mga kananay. Salamat sa pagtambay. And kapag bet nyo, kapag like nyo, pwede nyo pong i-share. Thank you so much!